Sino ang una na magiging top 1 ng Ascendra? Kasi meron pong 16 lines ang company. And yung 16 lines na po yon, ako po mismo personally ang mag-handle sa lahat ng linyang yon. Kaya dito wala pong mangyayaring grupo-grupo. Ang grupo po natin isa lang, Ascendra International. And ang tanong kasi, paano kayo makakatulong? Maliban sa given na po sa networking skills na pwede po namin maituro sa lahat, especially sa mga dating hindi ko naman po nakahandle, meron po ba dito mga na-inspire ng video ko?
Yes!
Nakatulong po ba yun sa inyo?
Yes!
Eh ano na lang kaya kung magkakasama tayo ngayon dito? We're very excited kasi ang dami ko po mga grupo na grabe po, organically, hindi na po nila alam kung paano sagutin lahat ng inquiries sa kanila. Nakaranas na po ba kayo na prospect lumalapit sa inyo ngayon?
Yes!
Di ba saan na nakakita na isang kumpanya, prospect ang lumalapit? Saan ka nakakita ng kumpanya, hindi pa nag-i-encoding, ganito na karami? Sabi ko nga, may isang networker owner na kausap ako. Sabi ko, normal ba yung ganitong nangyayari? Sabi niya, sobra-sobrang rare. Na ang ingay-ingay na ng company nyo, wala pa kayong opisina, hindi pa tapos, hindi pa nagsisimula ang encoding. May mga OFW nga eh. Kahit kami member lang sa kabila, ngayon nagsisalihan agad dito kasi sabi nila, kami naman ang mauna. Lagi lang daw silang nahuhuli. Kaya, because of SOCMED, meron pong chance ang mga OFW na mauna talaga. Ako po, ang trabaho ko napakasimple. I'm very, very excited sa trabaho ko kasi isa po ako sa magdidesisyon kung ano po yung mga support na ibibigay po sa lahat ng distributor po. And simple lang computation namin. Yung kesa kikitain pa ng kumpanya, kinat na po namin at ibabalik po namin lahat po sa inyo.
Grabe.
To give you a glimpse, maliban po sa sinabi ni Sir Miko kanina sa kotse, sa lifestyle, sa gadget, sa shopping, maliban doon, meron po kaming company accounts na nasa 15 accounts po yon. Yung 50% nun, kinat po namin kasi ibabalik po namin sa inyo.
Yes!
Paano namin ibabalik? Maliban sa mga support, doon din po kami kukuha ng budget para ilalagay po namin sa mga EDSA ang mga pagmumukha po ninyo. Ilalagay po namin kayo sa billboard. Gusto niyo po ba yon?
Doon din natin kukunin pang budget po sa mga artista na magpo-promote ng produkto po natin. Hindi lang po from mainstream media, ultimo pati social media, babahiin po ang produkto natin, ipopromote po nilang lahat. Kasi ang goal po namin, bago nyo bentahan, yung gusto nyong bentahan, alam na po kung ano ang ibebenta nyo. Ang normal na networking, ikaw magpapakilala ng produkto, ikaw magbebenta. Trabaho na po namin. Kami po ang magpapakilala ng produkto bago po ninyo ibebenta. Okay lang po ba yon?
Grabe!
Kaya sabi ko nga, papadaliin po namin ang buhay po ninyong lahat. Paano? Napakasimple yung dapat ng mga trabaho ninyo, kami na po tutulong. Nabagsak na ba, sir, yung AI? Kini Sir Miko? Yung parang ganito lang po kasimple. Meron po tayong AI na yung knowledge po namin nila Sir George, ilalagay po sa AI. Nasa DTC nyo na po yon. Makakausap nyo po kami 24 hours. Kung paano kami sumagot, kung paano kami mag-motivate, ganun po yung AI na sasagot sa inyo. Ang maganda doon, kaboses pa po namin mismo. Okay lang po ba yun? 24 hours nyo na po kaming kausap. Kaya nga po tinawag po tayong AI kasi we are the first in the network marketing industry na gagamit po ng AI, gagamit ng social media. This will be a breakthrough. Sabi nga, history in the making po ginagawa natin. Kaya are you proud na part po kayo ng history?
Yes!
Babalikan po natin to pagdating ng oras at isa lang masasabi mo, buti na lang.
Buti na lang!
Buti na lang, nandito ka ngayon.
Yes!
Ako, tatapusin ko na lang po ito sa ganitong sasabihin ko. 22 years na po ako sa industriya ng network marketing. Maraming iba na may mga nasasabi sa atin, syempre gano'n naman talaga, normal lang naman yon. Pero isa lang masasabi ko. For the 22 years ko sa industriya ng network marketing, marami akong, napalaki ko ang Bicol, na sinasabi nila hindi pwedeng mapalaki ang Bicol. Nung nagsisimula ako, sabi sa akin, malabong mapalaki mo ang Bicol kasi wala pang nakakapagpalaki ng Bicol ng networking. Isa lang naisip ko, kung wala pang nakakagawa, very good, kasi ako yung unang gagawa nun. And it happened. History, ako nakapasunod-sunod laki ng Bicol until now. May mga hinandle akong group, nagpalaki kami ng Project High 2015, naging inspirasyon po siya, hindi lang ng iba't ibang grupo po sa company namin dati, kundi pati ibang kumpanya. Kaya kung mapapansin yung isang kumpanya na medyo malakas-lakas din po ngayon, pansinin mo, mayroon silang word na project. Kasi inspired sila that time sa project na ginawa ko po, na ginamit nila yung pangalan na yon.
Now, maliban sa project, nagkaroon pa po ako ng technocrat na pandemic days, naghanap lang ng libangan, sabi ko, gusto ko magpalaki ulit ng grupo, and again, napalaki ko na naman po yung grupong technocrat sa Bicol. Now, do the math. Lahat tayo may tinatawag na character base, character standard, ugali. Lahat ng ginagawa ko, pumuputok. I'm a very competitive person. I work so hard na nagiging normal na lifestyle ko ang trabaho. Isa lang ang mapapangako ko po sa bawat isa sa inyo. Kung napalaki ko nga ang grupo ko sa former company ko, ano pa kaya itong kumpanyang meron dito? Ang tanong, sasabay po ba kayo? Ang naniniwala na yayaman sa Ascendra, tumayo! Kaya para sa akin, thank you sa tiwala. We love you all!
Alright, our CSO, Mentor Joseph Lim! Yung malakas pa dyan! Grabe!
Kapal talaga.
Pero talaga, ano eh.
Si Sir Joseph Lim ang nagsalita.
Yes!